GMA 7.
Usec, patungkol ito sa libreng sakay sa LRT, MRT at LRT 1 and 2, Mrt3. Magkano ho ang gagastusin ng gobyerno para sa libreng sakay ito sa loob ng 4 na araw?
Kung di po ako nagkakamali, na ibigay po kanina ni Secretary Vince Dizon ang projected budget ang magagastos po dito for 3 days, 4 days. From April 30 to May 3.
Si Ivan Mirena po ng GMA.
Opo, 4 days. At hindi po ito kukulangin at talagang popondohan po ito.
Tinatanong niya si Undersecretary Yusek.
May pondo pong sapat.
Opo, magkano po, Usec, if I may ask?
Nasa aking cellphone po, alam ko po na-report na po yata kanina ni Secretary Vince Dizon. Teka lang po ah. Ito po ay nasa aking, naibigay po sa akin kanina ni Secretary Vince Dizon ang, bibigay ko po sa inyo maya-maya.
Anyway, yeah.
After ko makita po sa aking cellphone, naibigay po niya yung kanya.
Sige, ma'am. Opo. Maitanong ko na rin po, karaniwan kasi pag halimbawa yan, Labor Day, just on the day itself ang libre at specific sector lang yung magbe-benefit. For example, kung Labor Day, workers; kung Veterans Day, mga veterans. Ano ho kaya naging decision making dito? Bakit siya binigay ng 4 na araw at para sa lahat?
Kasi po, kung May 1 lang po ibibigay, karamihan naman po walang pasok. So hindi naman po nila mararamdaman yung benepisyo matatanggap po nila. At sabi nga po ng ating Pangulo, ito po ay pagpabigay pugay po sa ating mga workers. So bigyan po natin kahit konting kaginhawahan at para maibsan naman yung konting hirap sa pamamasahe dahil malaki din po itong gastusin para sa mga manggagawa.
At ito pong benepisyo ito ay binibigay ilang araw bagong eleksyon at sunod-sunod din po yung mga surveys on approval and trust ratings. Ano ho masasabi ng Malacanang sa mga maaaring hindi maiwasang magbigay ng malisya rito sa pagbibigay ng benepisyong ito sa mga manggagawa at sa mga commuter?
Ang May 1 po kasi International Labor Day po ito. Hindi naman po natin pwedeng ibigay ito sa mga manggagawa sa December. So tama lamang po sa panahon kung kailan dapat sineselebrate po ang Labor Day, doon lamang po natin ibigay.
Kakatawa naman. <laughs>
Pero yun nga po, hanggang May 3.
Opo. Para wag naman po natin bigyan ng malisya, hayaan po natin makinabang yung taong bayan sa mga maaaring itulong ng gobyerno sa kanila.
Correct. Correct.
Salamat.
Sa lahat po ng manggagawa po sa national sa Maynila po, maging sa panig man ng buong Pilipinas po kami nagpapasalamat po sa inyo, mahal naming Pangulo, na sa iyong patuloy na malasakit kahit konting pamamahagi o konting pagbibigay po ng isang konting kaginhawahan sa lahat ng manggagawa. So, Tunay nga po, andun po yung patuloy na hindi po kayo naubusan po ng alternatibo na gumawa o makapagbigay po ng serbisyo sa lahat po ng Pilipino, lalo-lalo na po sa itong Labor Day, lahat po ng manggawa sa buong NCR, at maging sa buong Pilipinas. Alam ko po na may sa lahat ng mga munisipyo nyo po, sa lahat po ng pinagtatrabaho nyo po, alam ko po na may mga gantimpala, may mga alternatibo rin po na binibigay po sa inyo dyan. So, sa lahat po ng gobyerno o sa lahat mga ng kumpanya sa panig ng buong Pilipinas, maraming po salamat po sa pagbibigay pugay, pagbibigay po ng biyaya sa lahat po ng manggagawa ng buong sambayanang Pilipino. So maraming maraming salamat po. God bless Pilipinas at mabuhay ang bagong Pilipinas. So God bless sa ating lahat.